Kasi nga, paano natin <clears throat> maipagtanggol ang Diyos? Na totoo yung sinabi niya na bibigyan kita ng power of mind. Ang power of mind mo na yan is powerful. Dahil makakita ka kung anong meron sa isang tao. At higit sa lahat, mas lalong powerful yan pag naging espiritu ka dahil makakita ka ng kasalanan ng tao, buhay man at patay. At makakita ka ng parating. So yung laman ng power of mind na yan, nagagawa ko lahat yan. At totoo at nagkatotoo lahat yan. Saan ang gagaling itong power of mind? Nag-umpisa yung sinabi ng Diyos na ikaw ang tunay na niwala sa akin na si Jesus Christ. Kaya number one ka sa napili ko. Pabalikin kita sa lupa, manggamot ka at mangaral. Iligtas mo ang mga tao. Sa gagawin mong ito, maraming tao ang manghangad sa buhay mo, papatayin ka nila. Pero huwag kang matakot. So yun yung mga kasama sa mensahe na yan.